Ayan, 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 ayan. Kumusta, kumusta, kumusta po ang lahat? Ayan, maligayang, maligayang araw po. Ayan, andito na naman po si Kamix Vlog O F W, Kalingap Warriors Hong Kong. Shout out po mga Kalingap, shout out po sa lahat. Ayan, mapagpalang araw po mga ka-business, mga kapapi. Shout out po sa inyong lahat at sa mga co-reactors ko. Shout out po sa inyong lahat. Hello po, kumusta po kayo? At sa lahat mga viewers ko, shout out po sa inyong lahat. At sa mga sumusuporta po sa akin, shout out po. Ayan, kamusta po kayong lahat? Ayan, happy Saturday everyone. Ayan, shout out po. Ayan, gumawa lang po ako ng video kasi meron lang pong marami pong nagtatanong sa akin through Messenger, sa mga comment section po at sa Facebook ko po. Ayan, sasagutin ko lang po yung kanilang mga tanong. Ayan, meron po kasing nagtatanong doon, sabi kung willing daw po akong mag-react kay Clarissa. Kay Ate Clarissa, kung willing ko daw pong reaksyonan po yung mga vlog or video ni Ate Clarissa. Yes po. Yes po, willing na willing po akong mag-react sa mga video niya po. Mag-live, mag-message, eh, mag-short video, o kahit ano pa man po. Willing na willing po akong mag-reaction kung kakailanganin po mag-react. Gagawin ko po yon. Ayan. Sana po na-satisfied na po kayo sa sagot ko po. Oo po, opo. Re-reactionan ko po siya. Magre-react po ako kung kailangan po. Ayan po. At maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa akin at sa mga naniniwala po. Ayan, maraming maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawa, lalong-lalo na po sa ating pinuno kay Kabisnes po. At syempre, huwag niyo naman pong kalimutan suportahan po yung Kalingap team. Ayan, sila Kuya Bal, sila Ate Edna at si Kuya Rab po. Wag niyo, wag na wag niyo pong kakalimutan po siya kasi doon po ako sa kanila. At ako po ay isang warriors dito sa Hong Kong. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, ito lang po yung sasabihin ko. Mag-ingat po kayo palagi at more blessing po sa ating lahat. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. Ayan. At ayan, Sabado po ngayon. Kailangan po natin magbisi-bisihan. Ayan, I love you all guys. See you next vlog po. Ayan, kita-kits po tayo sa mga susunod po. At sa mga re-reaction na natin video sa mga susunod po. Ayan, abang-abang na lang po <laughs> kayo. Ayan. Salamat po and I love you. Bye.